Bubuksan na natin ang mahiwagang sapatos. Ayan. Wow! Uy! Ayan. Uy, Copa, mga idol. Sa likod, Copa din. Sa gilid, meron din nakalagay Copa Pure. Yan, meron pa ulit dito, Pure Touches. Ayan, tingnan niyo, leather na leather yan, oh. Leather na leather. Oh. Kaya yung kulubot niyan talaga leather na leather yan, mga idol, yan. Yan, oh. Yung ilalim natin, nagamit ko na to isang beses. Oh. Kaya may mga naiwan ng mga dumi dyan. Tinesting natin. Yan, oh. Ito pala yung pakiramdam na sineshare natin sa video. Ooh. Ooh. Rubber na rubber. Oh. Balik na natin. Natuloy din ang ating ano. Ano naman ang ilalim niya. Ang ganda ng ang loob niya, no?